Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Biglang nagbago ang pananaw ni Ramir sa kanyang buhay simula nang maospital siya. Kaya naisip niya na dapat maiayos na niya ang lahat bago siya mawala sa mundo. Napagtanto ni Ramir na aanhin niya ang kayamanan niya sa lupa kung mamamatay rin siya, kaya gusto niyang ayusin ang last will niya para ipamana niya ito sa karapat-dapat. Dapat si Patricia at Trixie lang ang tagapagmana ni Ramir dahil sila ang legal na pamilya niya, pero ang nais ni Ramir na pamamanahan rin niya ang anak niya sa labas. Kaya inatasan ni Ramir ang best friend niyang si Ivan na siya na ang bahala umasikaso tungkol sa last will niya na dapat may makukuhang mana si Lilet sakaling mamatay siya. Ang hindi alam ni Ramir at Ivan, narinig pala ni Patricia ang usapan nila at hindi siya papayag na may makukuhang mana ang anak sa labas ni Ramir sakaling mamatay ito. Ang hindi alam ni Ramir, mukhang mapapaaga ang pagkamatay niya dahil kay Patricia, sapagkat malalaman na ni Ramir na hindi niya pala totoong anak at kadugo si Trixie. Hindi magtatagal makokonsensya si Ivan dahil sa malaking kasalanan niya kay Ramir at darating ang panahon na isisiwalat niya ang sekreto nila ni Patricia sa kaibigan niya. Walang kamalay-malay si Ramir noon na habang busy siya sa pagpaparami ng pera para kay Patricia, nakikipagrelasyon pala si Patricia sa best friend niyang si Ivan. Desperado na kasi si Patricia na makabuo sila ng anak ni Ramir pero hindi talaga sila nabigyan ng anak kaya inakit ni Patricia si Ivan para lang mabuntis siya nito. Sa simula pa lang nakakapagtaka kung bakit biglang nabuntis si Patricia dahil ayon sa mga test na isinagawa sa kanya ng mga doktor, malabo na makabuo sila ng anak ni Ramir. Hanggang sa hindi na kinaya ng konsensya ni Ivan ang ginawa niya kay Ramir at sa hindi nito paglaban sa karapatan niya bilang ama ni Trixie, kaya handa na siyang isiwalat ang lahat. Kay Lilet kaya iiwan ni Ramir lahat ng kayamanan niya dahil nabisto na niya si Patricia. Si Lilet rin kaya ang tagapagmana ni Meredith dahil ampon lang niya si Era. Abangan.
Set me free.